Na.
Oh.
Sorry, kape muna! Kape!
Kaya muna ako ng camera, record mo na to.
Yan, inom na ng kape para pampalakas ng loob.
Gusto yung makakita na magic ah.
Oh, yan, oh.
Oo.
Kape muna. O, doon mo lang ipupuan.
Kamera mo yun, mga bata.
Ba?
Mga bata. Mga bata.
Ay, ang bata yun, oh.
Oh, nakita mo yung tatlo. Pakita mo ito tatlo.
Hindi mo naman maganda. Ang pangit mo ng magic mo, eh. Yan.
Yan na, nakita mo.
Oh.
Mm.
Okay, lagyan natin dyan. Ito isang to ah. Yan ah.
Oh.
Mm.
Walang daya yan.
Ano gagawin? Punta sa baba.
Kaya mo, pitikin mo. Sa ilalim yun, siyempre.
Oh, wow.
Ah, number 1 na yan. Ito pa isa.
Ang ganda mabulot. Oh. Oh.
Oh. Isa lang yun doon, di ba?
Mm.
Magiging dalawa yan. Magaling ako eh.
Oh. <laughs> Oh, hindi mo na eh.
Yan.
Oh. Oh. Oh.
Ito, palagay ko sa ilalim.
Mm.
Hindi, mali kayo. Ayun oh. Galing ko, no? Kamera mo ulit ko sa mukha. Yan, tayo mo na.
Ah.
Oh.
Patay mo.